Magandang araw sa inyo guys. Ito nga, tuturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yung video na yan. Ah, sundan nyo lang para matutunan nyo rin kung paano ko ginawa yan. Kayang-kaya niya, madali lang yan. Simple lang sa inyo yan. Sige guys, umpisa na natin.
Uh, punta lang tayo sa CapCut natin. Add new project. Tapos i-add na natin itong video na ginawa natin. Ayan guys, kung makikita nyo, meron siyang green screen. Kailangan laging may nakasave kayo na green screen sa cellphone nyo para lagi nyo nagagamit. Kagaya niyan. Pero pipicturean nyo lang yan. Tapos, uh, pagkat napicturean nyo na yan, o pwede nyo rin i-freeze yan. Alisin nyo na yan. Kagaya yung ginawa ko. Ayan, dito na ako magsisimula sa kumakaway ako. Ayan. Uh, split natin, tapos delete natin. Abante uli. Ayan, tingnan natin kung hanggang saan ako matatapos dyan. Ayan guys, okay na dyan. Split natin. Tapos delete na natin itong huli. Hindi na natin kailangan yan. Ayan guys, na-delete ko na rin yung CapCut sa huli. Uh, tapos, uh, hanapin lang natin itong overlay. Ayan. Tapos, hanapin natin yung pinicture natin na green screen o cellphone. Ayan. O, marami itong sa akin na, na picture ko. Pwedeng mamili kahit alin dyan. Ito. Tingnan nyo guys. Uh, abante natin yan. Touch lang natin, tapos abante natin. Pantay lang natin sa una. Ayan. Tapos, uh, click uli natin. Hilahin naman natin ngayon. Ipantay lang natin. Kailangan pantay lang. Ayan. Sobra. Sobrang konti. Konting-konti lang eh. Oh. Hmm. Ayan, balik lang natin. Ayan. Okay na. Tapos guys, ah, uh, nakita nyo itong ah, sa screen, itong green screen. Nawala na ako dyan. Natakpan na ako dyan. Ayan. Ah, punta lang tayo sa cut out. Oh. Ah, di tayo sa chroma key. Click lang natin yan. Tapos nakita nyo itong bilog sa screen. Ay, ganyan lang natin sa screen ng cellphone na kulay green. Touch lang natin pa ganyan. Tapos punta tayo sa in intensity. I-adjust lang natin yan. Ayan. Tingnan nyo guys, ayun na ako sa loob ng cellphone. Uh, adjust lang natin. Ayan. Tapos, uh, click natin itong shadow. Adjust din natin. Ayan, para mas maganda. Lagyan natin sa fifty. Uh, basta't okay na yung sa tingin nyo. Ayan, pwede na yan sa forty-nine. Check na natin yan. Ayan. Tingnan nyo guys. Uh, uh, para medyo lumiit, click lang natin itong uh, video sa taas. Tapos, uh, iliit lang natin siya. Ayan. Sa sentro lang natin siya. Play nga natin, tingnan natin. Ganyan lang yan guys, kabilis. Ah, madali lang yan. Ah, medyo konting liit pa. Yan. Play uli natin. Yan guys, oh. Nakita nyo na guys. Di ba hindi pa siya lumalabas sa cellphone? Ah, ate, at ganito gawin natin. Ah, hanapin lang natin yung copy. Copy natin yan. Ganyan lang kadali yan guys. Tapos, ah, balik tayo dito sa una. Ah, hanapin naman natin yung overlay. Overlay natin yan guys. Ayan. Di ba nakita nyo na guys? Huwag nyo nang gagalawin yan ha. Ayos na yan sa pagkakaano natin kanina. Ah, hanapin lang natin yung cutout ulit. Ayan. Ah, remove background lang natin.
Ah, wait lang natin guys, ah, medyo mahina ang signal ko eh. Cut out lang, ayan na. Okay na pala, tapos na. Ah, tingnan nyo guys, play natin. Oh, di ba lumabas na yung kamay ko, saka yung ulo ko, pati yung katawan ko, lumabas na oh. <laughs> Ganyan lang yan guys, napakadali lang yan. Kaya kung nagustuhan nyo, ah, pakikalat nyo na rin para matutunan din ng iba. Ah, sige guys, maraming salamat sa inyo.